Oo.
Oh. Inumin mo to.
Ayoko.
Inumin mo sabi!
Ayoko, ayoko.
Niluwa mo yung gamot mo kanina eh! Inumin mo na!
Ayoko, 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 ayoko.
Inumin mo na, oh!
Oscar, itali mo nga yan!
Eto na naman tayo, ah.
Matigas talaga ulo mo, ha?
Ano kamay mo?
Ayoko, ayoko, ayoko.
Eto na naman tayo. Ang tigas ng ulo mo, eh.
Ayoko!
Bobby!
Tama na! Ayoko.
Gusto mo nasasaktan ka pa? Bobby!
Eh, oh! Ako talaga, eh. Sige, bumalik ka pa! Ah, ulo ka.
Sige.
Ayoko, ayoko, ayoko.
Bobby!
Alis na!
Ayoko, ayoko.
Sama mo na.
Ayoko na!
Bobby, ano ba?
Ate Margot, ayoko na, ayoko na!
Lalo ka masasaktan. Sige!